Wala akong boses, eh, kakasigaw ko 'to, eh, kakahingi namin ng tulong ba sa bumbero para lang hindi kami dito masunog. Wala rin, eh, hindi rin tumalab yung kakasigaw ko dun sa ano, sa school. Kasi nung dumating yung isang bumbero, maliit lang siya.
Meron pong makapal na usok dun po, dun po yun, dun. Ang bilis, maitim na maitim. Ngayon nag-ano na po kami, nag-ayos na po kami ng mga kung anong pwedeng ano, papeles, ganyan. Umakyat lang ako sandali. Ngayon tinawag ako ng anak ko, andito na raw ang apoy. Ngayon bumaba naman ako, di ko pa nakukuha masyado ang kukunin ko dapat na ku- kukunin. Pagtingin ko po, eto na po ang apoy. Ang ginawa ko, lumundag na po ako kasi ang kuryente nagpuputukan na. Wala na po kami talaga madala. Nakaapak lang ako, bigay lang po ang tsinelas na ito. Ito lang po ang suot namin, mga anak ko ganun din. Pati mga kapitbahay namin ganun din.
'Pag nagsalba pa kami ng ibang gamit, kaya kung ano yung suot namin, yun lang. Wala kaming kadamit-damit na nakuha man lang na ilang piraso. Lalo ito, yung suot niya lang ng short tsaka sando, yun lang talaga yung na suot namin. Wala kami talagang anong gamit. Ultimo kaserola, kaldero na paglulutuan, wala.
Ano eh, seven hundred family daw. Kasi diyan sa Catmon, ang ano diyan na, na naka-evacuate diyan two hundred. Meron pa sa may Tonsuya, meron pa dun sa ano barangay ng ano Catmon. Diyan sa eskwelahan two hundred kami diyan.
Kailangan daw po pala yung eskuwelahan, ano, may pasok kasi yung mga bata, kailangan umalis din kami dun. Kumbaga pinagbigyan lang kami. Baka Monday palabasin na rin kami.
Saan niyo balak pong tumira?
Dito na lang, magbabarong-barong na lang lang kami dito. Kasi wala naman din kaming choice. Wala naman kaming ibang mapupuntahan.
Wala po eh, wala na po kaming ano eh. Hindi ko po alam kasi napakahirap po i-explica ang, ang nararamdaman namin. Ano po, baon na baon po kami sa utang kasi utang lang po yung hanap buhay namin.
Ano na po yung mga susunod na hakbang ninyo mula po sa nangyari?
Hindi pa namin po alam na kasi wala pong ano eh. Yan alam ko kasi kung saan kami kukuha ng pang ano ng ano eh, panggawa sa ano namin, bahay namin.
Mama, yung tiles na wala pa, oh.
May tulong na po ba kayong natanggap po?
Wala pa po. Yun lang po, pumipila-pila. Isa pa lang po yung napilahan ko, D S W D. Maghintay lang daw po kung anong meron. Kung ano man po ang tulong na sa puso po ninyo, tatanggapin po namin. Maraming maraming salamat po kung ano man yun. Kailangan, kailangan po namin ang tulong ninyo. Katulad